Hi mga te, a day in my life as a content creator, a fourth year college, and a part-time hair and makeup artist. At ngayon, may dalawa tayong agenda, ang pumunta ng school at mag-grocery. So, pupunta muna tayo ng school. Nagpahatid na nga lang pala muna ako dito, te. And ang dala ko nga pala dito is yung laptop at saka yung bag ko dahil susunod na rin naman dito si Drew. And dito naghihintay na ako. Nandiyan na nga pala si Drew, te, pero sinilip niya din nga muna pala yung mga estudyante na tuturuan niya. Hindi ko na nga pala napakita sa inyo yung paggising ko, pag-aayos ko, te, dahil nag-get ready naman with me naman ako doon. Nabubulol ka pa. Nagpaprint nga pala kami dito kaya nandito kami, te. Sobrang sakit ng puson ko kaya nakahiga talaga ako dyan sa motor. Gusto ko na lang magkulong sa kwarto. After nga pala dito, te, hinatid muna ako dito ni Dres sa Kapidini kasi kakain muna ako. At hindi pa talaga ako kumakain. Ang oras nito, te, mag-aalas tres na. Umorder lang ako dito ng makakain ko. Garlic parmesan yung pa- paborito ko dito and then yung matcha na non-coffee. Dumating na nga pala yung drinks ko. Hinihintay ko na rin makakain ko. And eto na, kumain lang ako dyan, te. And after ko naman kumain, eto te, bumalik kami sa school. Pero hindi ko na napakita yung ginawa namin dyan. Ito naman, pauwi na kami. Dahil nga may nahabol kami ng oras, te, dahil baka masaraduhan kami ng Puregold, te. Sa Puregold kami mag-grocery. Fast forward, te, ayan, nasa sasakyan na kami and papunta na kami sa Puregold. Dumaan lang muna kami para magpagasolina. After nga pala magpagasolina, dumiretso na agad kami dahil sa Puregold lang naman talaga kami pupunta sa Pinamalayan. Wala na kami ibang bang pupuntahan dun, te, dahil bawal kami magpagabi. Pagdating namin dito, te, ang una ko agad nakita ay marshmallow. Hindi ko alam kung ako lang, pero sinabi kasi ni Mami na gamot daw yan sa acid din. Kumuha na rin siya dyan ng sugar. Dito, te, may nakita ko mga bago ng Lady's Choice. Yan. Yung tatlo, pinagpipilian ko kung ano yung bibilhin ko. Gusto ko silang tatlo, kaya wala akong binili kahit isa. <laughs> Tapos itong banana na to, lagi ko nakikita, kaya kumuha na rin ako. Kumuha na rin si Mami ng kape. Kasama din nga pala namin si Drew mag-grocery dito. Siya yung nagvi-video dyan dahil si A J at si Daddy T, hindi pa sila bumababa sa sasakyan. Hinihintay namin dahil nag-park pa sila. Kumuha na rin ako ng sterilized na milk. Favorite na favorite ko yan, te. Mas bet ko talaga yan kaysa sa fresh milk.
Tinuturo nga dito ni Mami yung fresh milk. Dalawang fresh milk yun na may free na pansit canton. Pero sabi ko wag dahil lagi na lang napapanis at nanghihinayang ako pag nasisira lang yung pagkain. Nadala na rin kasi ako, te, dahil laging ganun yung mga nangyayari nung nakaraan kong grocery. Kumuha na rin ako dyan ng inabot ni Mami yan. Magic Sarap, pork cubes, dalawang crispy fry, pansit canton. Para te pag nagutom ako or si A J sa madaling araw, meron man lang kaming maluluto na stock.
Eto te, sobrang favorite ko. Pwede nyo itry to kung gusto nyo lang naman. Aka, nung una te, kaya ko lang kinuha kasi color pink. Pero sobrang nagustuhan ko yan, kaya tatlo yung binili ko. And binalik ko yung malaking fresh milk dahil maliit na fresh milk daw kailangan ni Mami. At bumalik ako doon, kumuha pa ako. Sobrang likot, ang bilis-bilis. Kumuha na rin ako ng Chuckie niyan, te. And si Mami hindi namin mahagilap kung nasaan. Gusto ko rin itry ito dahil nakita ko lang na bago or baka bagong kita ko lang. Sa Dutch Mill naman, te, hindi ko na maalala kung ano yung favorite ko dito. Itong violet ba na to o yung isa. So, yan dalawa na yung pinili ko. Saka ko na lang malalaman kung ano yung favorite ko pag natikman ko na yung parehas. I-add to cart na yan. Kumuha na rin kami dito ng mantika, te. Laging yan dalawa na yung binibili ko. Dahil Gusto ko lang para maraming stock. Tapos si mami gusto niya daw ng olive oil. Hindi ko alam kung saan niya ito gagamitin pero kumuha na rin kami. Kumuha na rin muna ako ng dalawang tissue dito, te. Dahil may favorite akong tissue binibili ko sa TikTok. So, yan na lang muna dahil naubos na talaga. Kumuha na rin ako ng corned beef at itong San Marino. Ito kasi talagang kinakain ko, te, kapag tinatamad na ako magluto. Tapos mag-skyflakes lang ako. Kumuha na rin ako dito ng sardinas. Yan, yung lima na. Yung color green. And then, kumuha na rin ako ng pula. Favorite ko kasi namin to ilagay sa miswa, te, as in. Isa yun sa mga paborito kong ulam. Eto, te, yan si Drew kasi ang nagtutulak ng cart. Tingnan nyo naman ang ginagawa. Kaya kinuntsaba ko si mami na umalis kami. Tingnan natin kung mararamdaman ni Drew. At yan nga. Nakita niya din naman kami. Tapos naglagay na rin ako dyan ng condense. Kumuha na rin ako itong pineapple para kay daddy. Good for the heart kasi yan. Binibili ko lang talaga dilata, te. Yung madami. So, yan. Favorite ni Drew ay tapa. So, yung Pure Foods na lang yung pinili ko. And nandito kumuha din dyan si A J ng Yakult. Hindi ko na napakita nung nilagay niya sa cart. Kumuha na rin ako ng fishball at kikiam para may stock sa ref kapag nag-crave ako. Kumuha na rin dyan si mami ng butter. And sabi ko gusto ko ng ice cream na vanilla. So kumuha lang ako dito. Hindi maliit lang yung kinuha ko para hindi masayang. Gusto ko ng stick on na pink, te. Favorite ko yun pero wala dito. Sobrang sakit. Kumuha na rin dito si A J ng Vitamilk dahil gusto daw niya yan. Kumuha na rin ako niyang dalawang napkin na yan. Tsaka kumuha na rin ako nung parang papanty na napkin pang stock. And then mouthwash. And then para sa dog. Kumuha na rin si mami ng root beer at tsaka ng Coke. Nagra-wrap ba ako dito? Dito tayo magbabayad na ako. Kaya dito nga pala ako tinag-grocery kasi may card ako. Nagpa-card na ako dito para daw may mga points. Alam nyo, tinan nyo naman ang taas ng takong ko pero mas matangkad pa rin si Drew. Yan ang gusto ko. Hindi ko kailangan mag-adjust eh. Kahit anong heels pasuotin ko, mas matangkad pa rin siya sa akin. Dito naman tinag...
Nagbabayad na ako, te, and sina mami naman, ayan sila, nagkakain sila dyan.
Ayan, nagkakain na sila dyan. Dapat nga ayayin ko silang kumain sa labas. Pero ayan, yan ang gusto nila. So, ang ending, hindi na kami kumain sa labas. Diyan na lang sila kumain. And then, kumain na rin ako dito, te, dahil nagugutom na din ako. Dito, te, tinatanong ko si A J kung saan sila nagpark kasi hindi ko mahanap yung sasakyan. And yun, tinuro ko na at nakita ko na. Dito, te, pauwi na nga pala kami. Inasar pa ako ni Drew. Nainis niya pa ako niyan. Mga panahon na yan. Tara mo naman yung pagmamaldita ko niya dahil naiirita na naman ako sa kanya. Tinan niyo naman ginagawa ko. Pag ganyan-ganyan lang ako, te. Pero masakit talaga yung mga puso ng, ko ng mga panahon na yan talaga. Ang dami ko na naman binayarang tax at alam niyo ba yung bill namin? Sobrang laki ng tax na binabayaran sa grocery talaga. Pag dami ng binibili, pag laki ng tax talaga. Kaya ano na, gising-gising. Pauwi na nga pala kami dito, te. Thank you so much nga pala sa inyo, te. At thank you so much sa sarili ko, sa hard-earned money ko na nakakabili ako ng mga kailangan namin, na mga gusto ko, nang hindi ninanakaw sa tax ng bayan. Walang titigil, te. Hindi ko tatantanang sabihan at magsabi ng tungkol dito sa tax na to dahil hindi ako mapapagod at hindi ako mapipigilan. Ayan nga pala si A J. Ayaw niya talagang magpakita sa camera. Tama, pinipilit ko talaga siya dyan pero ayaw niya. Tingnan niyo naman siya. Oh, ayaw niya talaga. <laughs> Alam niyo, te, pinilit ko lang yan si Drew sumama tapos ginaganyan-ganyan ko lang siya kasi nga, wala naman siyang ginawa doon. Bakit ba? Gusto ko siyang kasama eh. Hindi wala din naman siya magagawa. <laughs> Hindi. So, yun naman to for this video. Pagka-uwi namin dito, nakaiga na ako at mamamahinga na ako. Yun lang naman to for this video. Bye! Mwah!